Guys.
Yan guys.
Ito yung gawa namin ng nakaraan.
Pogi naming taga-buhos.
Share ko lang sa inyo.
Guys, yan ko.
Share na din po. Thank you.
Buhos muna kami guys bago mag 4:30 uwian.
Like.
<laughs> Uy, ano sabi? Paulit ulit, paulit. Baka daw makita siya ng pinag-uutangan niya. Buhos muna kami bago mag-uwian. Ganyan kasipag yung mga kasama natin.
Yes.
Malaking tulong na to kay Foreman. Foreman, Foreman. <laughs> 40 day video. Oh, tangina, ang popogi niya na. Pre, paano yung ano? Paano yung palampang araw?
Yun.
Yun. Yun yung mga palampang araw daw. Yun. Yun. May pa-slow mo. Si Angko, for short. Meta, baka naman.
Jollibee.
Ay, Jollibee pala. Ang gusto. Pag pinasahod tayo ni Meta.
Chicken manok.
Jollibee daw, Jollibee. Ang request ni Foreman. Foreman daw. Andyan ang tunay na Foreman. Naglalakad na, pupunta dito sa atin. Magche-check na yan.
Liligpit na iba namin kasamahan.
Kaya papatayin muna natin guys. Hop. Bye-bye.
Bye-bye.